Hello mga ka-artworks! Welcome again to my channel. Muli pong nagbabalik ang inyong lingkod para sa panibago na naman nating artworks. For today's video nga guys ay gagawa tayo ng Santa Claus standee gamit pa rin syempre ang paborito nating styro. Una na nga dito guys ay gagawa muna tayo ng tarpapel. Magbubukas tayo ng Microsoft Excel. Ngayon po ay punta tayo sa page layout at i-click natin ang size dito. Click naman natin itong 8.5 by 11 na size para sa isang sukat ng short bond paper para lumabas din ang line ng bawat box o ang per piece ng ating papel. Sunod naman ay pumunta tayo sa margin. Click natin ang custom para ma-adjust natin ang margin nito sa 0.25 all sides. Next natin dito ay punta tayo sa picture tab at insert natin ang picture ni Santa. At in-adjust ko nga pala yan sa taas na apat na patong na bond paper. Dahil naka-white background ang ating picture, click natin ang format at pumunta tayo sa color. At click naman natin dito ang set transparent sa ibaba at pindutin natin ang white background dito para maging transparent. Kung titingnan natin sa print preview, makikita natin dito yung margin sa picture. Meaning, sa actual na pagsusukat natin sa bond paper, dapat ay nagbabawas tayo ng at least 1 inch sa bawat piraso ng bond paper para mas matansya natin ang sukat na gusto natin. Ngayon naman po ay click natin yung grayscale dito bago natin ito i-print para naman hindi siya ganun katakaw pagdating sa ink. At ito na nga po ang kanyang preview at ipiprint na natin. At ito na nga guys ang una nating hakbang sa paggawa ng standee. Nilapat ko muna. Siyempre, pagdudugtong-dugtungin pa natin yan. At ito na nga po ang output ng ating tarpapel. Step 2 na po tayo. Gagamit tayo ng styro na may kapal na 1 inch at may sukat naman na 2 by 4 feet. Dito ay ilalapat na natin ang ating tarpapel. Saka naman natin lagyan ng push pins para mas mapix natin ito o hindi siya gumalaw o umusod kapag magkakat na tayo. Dahil hot wire styro cutter ang ating gagamitin, magbabawas muna tayo ng konti sa paligid nito para maabot ito ng ating cutter. Dahil may limit lang ang kaya nitong abutin. Kinapos nga pala ang styro ko sa siko ni Santa, kaya kailangan ko itong dugtungan. Siguraduhin nyo lang na pantay ang pagkat natin sa styro para maayos ang pagkakadugtong natin. Ginamitan ko nga pala yan ng glue gun na may medium heat lamang.
At ito na nga po ay mag-cut na tayo gamit ang hotwire styro cutter. Ang tips ko naman sa inyo sa paggamit ng ganitong cutter, dapat ay siguraduhin nakapatayo ang wire nito habang nagka-cut tayo. Kapag alam nyo ang matalim ang init ng wire, medyo bilisan nyo ang ating paghagod. Kung hindi naman ganun kainit dahil sa nakailang gamit na ang ating battery, katamtaman lang o bagalan lang ang paghagod ng cutter para mas maganda ang kalabasan ng edge nito. Next step naman natin ay babakatin na natin ang details Santa para matransfer sa ating styro. Gumagamit nga pala ako ng ballpen dyan at tutusok-tusukin lang natin ang ating tarpapel para makita natin ang bawat tuldok nito na tumagos sa ating styro. After nga nating magtusok, saka naman natin pagdugtong-dugtungin ang tuldok para mabuo ang details ng ating standee. Para sa mga hindi marunong mag-drawing, hindi problema yan. Basta gamitin mo lang itong pamamaraan na ginagawa ko. Dito kasi ay kuhang-kuha natin ang line ng ating gagawing standee. Fourth step naman natin ay curving. Tayo ay mag-uukit na. Siyempre, uukitin natin dito ay yung bawat line na dapat nating ukitin na nakadepende kung paano natin gagawing medyo 3D ang ating styro. Habang nanonood ka pa sa part nito, baka hindi ka pa nakasubscribe. Pasuyo naman habang may natutunan ka sa video kong ito. Paiwan na rin ng like at mag-subscribe ka na rin para naman updated ka sa mga susunod kong uploads. Pwede nyo rin bisitahin ang aking Facebook page at pakipollow na rin po. Para naman maging makatotohanan ang ating Santa, kinuha ko nga pala ang layout ng balbas at ilong ni Santa para gumawa ng panibagong details. Same procedure pa rin po tayo dyan. At ito na nga, inukit ko na ng palalim ang balbas ni Santa at itinira ko naman ang kanyang bigote para hindi pumantay. Malaking cutter na nga pala ang ginagamit ko dito dahil medyo malapad na ang part na ating inuukit. Trim lang natin ng konti ang bigote at sinunod ko na nga ang gawin dito ay ang ilong. After nating mag-ukit, ang ikalimang step naman natin ay ang pagliliha. Lilihahin lang natin ang mga parts na inukit natin para hindi makita ang bako-bako nitong ukit at para mas gumanda ang details nito, lalong-lalo na ang bawat edge. Ang gamit ko pong liha dito ay ang pinakamakinis na liha o ang pinakapino. Kapag gumamit kasi tayo ng liha na medyo magaspang, ay pwedeng masira ang edge ng ating styro. At ipiplex ko na nga ang ating step 5. Naukit na po natin lahat yan. At sinubukan ko na nga palang ipatong ang ginawa kong balbas, ilong at sombrero.
Last part na po natin dito ay kukulayan na natin ang ating Santa. Panoorin mo ito at matuto hanggang sa dulo. Oo nga pala guys, part 1 pa lang ito ng ating video. Sinimulan ko lang ipakita sa inyo ang paggawa ng ating Santa Claus na standee. At ang part 2 nito guys ay gagawa po tayo ng Christmas decor sa ating opisina na kung saan ay magbibigay ako ng idea na pwede nating gawin sa ating bahay o opisina. Sa mga nagtatanong palagi, ano nga ba ang pintura na ginagamit ko? Kahit anong pintura naman po ay pwede. Huwag lang yung mga pintura na makakalusaw sa ating styro, tulad ng mga thinner type na pintura o mga spray paint. Sa mga pintura naman na pwede natin gamitin, siguro ay yung mga latex paint, water-based paint, at acrylic paint. Yung ginagamit ko kasi guys ay yung mga ordinary paint lang na nabibili sa ating hardware. Acrycolor latex tinting color. Yan po ang ginagamit ko. Minsan Davis o Triton ang brand. At sa white naman ay gloss na Rosco. Soon guys ay mag-upload din ako about sa mga pintura nito. Abangan nyo na lang po. Dahil nalalapit na naman ang ating Kapaskuhan, simulan na nating magbigay sa bawat isa. Ang inyo pong subscription ay isang malaking regalo na para sa akin. At ang pagbigay nyo naman ng like at pag-share sa video kong ito ay isang napakagandang pamasko na na mula sa inyo. Kaya sa mga solid supporter ko dyan, maraming maraming salamat sa inyo. At hayaan niyong makapagbigay pa ako ng mga kaalaman sa inyo sa mga ganitong klaseng content na tiyak na magagamit nyo sa inyong kamag-anak o pamilya sa tuwing sila ay magbe-birthday. Narito na nga ang final view ng ating standee kasama ng ibang decoration na atin namang itatampok sa part 2 ng video ito. Muli po ay binabati ko na kayo ng advance Merry Christmas and Happy New Year sa inyong lahat. Hanggang dito na lang pala ang ating video. Salamat ulit at umabot ka sa part ng video kong ito. Mabuhay po kayo at see you soon to my next video.